Rare to, sir.
Ha?
Rare po.
Ano ba yan?
Nagbebenta po akong sapatos.
Ano benta? Ako nga nagbebenta ng sapatos eh.
Eh, hindi. Sa balita ko po sa Recent Street, kaya lahat eh.
Ano ba gagawin dyan?
Ayan, rare po yan oh.
Ano maging rare yan?
Amoy mo. Rare, di ba?
Rare nga.
Hmm. Amoy mo.
Oo.
Amoy tuta.
Namoy ko na, Jack. Yung ano, yung rare nga.
Hindi, amoy mo.
Rare na rare.
Hindi, oh.
Ikaw lang ang may amoy na ganyan.
Di ba rare?
Parang di na kaya to ah.
Uy, sabi mo lahat, kaya mo.
Ganda. Buti na talaga, ang ganda mo, no?
Hindi lahat kaya, kaya lang parang hindi na siya.
Buti na lang talaga, ang ganda mo, idol.
Bakit? Ang bango naman, oh, amoy pure leather, oh.
Oo naman, alam ko naman yon. Hindi naman pwede ulit-ulitin.
Sige na, sige na, i-ano na lang. I-ano na lang, wag na ano.
Ano ba?
Ba't para naman dirindiri ka?
Parang, wala kayong mas enclosed ba? Para kasi sa sasakyan, ano siya eh, baka hindi kaya ng back to zero yan eh.
Amoy leather, pure leather to. Oh, one.
Parang hindi kayo babae.
Kaya mo bang paputiin to?
May tuta ba dyan sa loob?
Ha? Kaya mo paputiin to?
Hindi, i-ano na lang yan.
Uy, grabe ka naman sa tuta.
Ipapasok na lang sa dishwashing yung sinuhulugan.
Jay, may tuta ba dyan sa loob?
Tignan mo.
Oo nga eh, babae.
May tuta. Ah, hindi. Ano lang pala. Akala ko naman may tuta ka nang inaalaga sa loob.
Babae yan, babae yan.
<laughs>
Mukha mo naman, di mapinta. Kala mo naman, ang bango ng paa mo.
Tama na. Walang mas ano, walang mas yung ano.
Kaya ba to?
Hindi.
Teka, hindi.
Sabi cleaning lang, bakit kailangan ng ano? Yung pati odor ba? Kasama doon?
Ibibili ka na lang daw ni Jay ng bago.
Oo, ayun na lang ata yung ano, yung solusyon. Bumili na ng bago.
Uy, baka naniniwala na yung mga followers ko, Jay. Ang bango naman ah.
Wala ka, naglabas na ng ano.
Alang bago ipasok kasi
Oo.
Napakaselan mo naman. Ganyan ba kayo sa Recent?
mini-make sure namin na yung virus.
Ah, teka, may kukunin lang ako ah.
Wa, kamay, ito kamay.
May kukunin lang ako.
Mini-make sure natin yung walang makapasok na virus. Kasi yung recent street sneakers, ano dun eh, zero virus.
Uy,
Zero virus.
Yes. Ito tingin ko nandito yung 99 eh. Yung 1, di pa ako sure kung ano, baka mapasok.
Grabe ka naman, sapatos yan, Jay. Sobra ka naman. Kala mo napakalinis mong tao. Tama na!
Malinis, di, malinis ba yan?
Hindi na kasi nagagamit kaya nga pinapadala ko sa'yo, binibigay ko sa'yo para malaman nila kung gaano...
Dapat yan, kahit di ginagamit, ayan, ayan, mas mabuti yan, Lysol.
Uy! Walang infection dito.
Game.
Disinfectant yan, oh.
Paano na? Paano na lang?
Lysol? Ano yung kotse mo? Bahay? May Lysol?
Sige na, sige na, ang dahil sinasabi, ano mo na?
Uy! Masisira yung sapatos lalo, oh.
Ano ba to? Pamalinis ba to o ano?
Yan, para sure.
Yan.
Yan.
grabe sila sa'yo, idol.
Wala bang mas, ano, sarado?
Ang bango naman.
Hindi, hindi kaya yung amoy niyan.
Ay, mabango na kasi meron na to eh.
Oh, ang bango naman.
Oh, may nilabas palang gatong colorway? Alam ko puti lang.
Oh!
May nilabas palang dirty.
Ganyan talaga kulay niyan.
Ah, ganyan ba? Ano?
Grabe ka sa dirty.
Yung iba.
Oh, malinis yan.
Parang hindi na Onitsuka tong iba. Parang boots na.
Uy, wo.
Uy, ang kapal na mukha mo, pati yung...
Para sure.
Uy, teka lang.
Puno ng pampaswerte to ah.
Eto kasi hindi na kasi nagagamit. Nakastock na lang. Kaya mo bang gawan ng paraan na mapaayos to? Oh.
Yung linis kaya.
Na malinis. Oh.
Yung amoy medyo wala pa kami nun eh. Pa-formulate pa namin. Sa ganitong lakas ng amoy ah, wala pa.
Amoy stock lang naman, Jay.
Wala pa. Wala pa.
Sanay ka na sa amoy kasi lagi mong...
Tingnan mo.
Jem, ano ka ba? Kaibigan ka namin. Kasi sino nagsasabi ng totoo, yung kaibigan mo.
Sasabihin namin yung totoo.
Baka naniniwala sila, hindi naman
Jem, totoo.
Mabango, amoy pure leather wo. Oh.
Huwag mo na kami i-convince. Naamoy na nga namin. Recent Street Sneakers na bahala dyan. Sige na. Hayaan mo na, hayaan mo na.
Yung tuta, baka nakawala ah.
Walang tuta wo. Ano ba amoy tuta ba yung sa...
Ah, wala ba? Ah, eh, kasi nilalapit mo sa ilong namin eh.
Eto. Eto, off-white black. Wala na talaga eh.
Malilinis ba to? Jay, eto ba malilinis to?
Mali, ma-assure ko, linis yan.
Favorite niya kasi yan.
Hmm.
Ang problema, yung amoy. <laughs> Medyo, titingnan natin kung kaya ng ano natin.
Maresolve ba? Maresolve ba?
Meron kasi kami doon tinatawag na ano ba yon? Nakalimutan ko eh. Sila may alam. <laughs> Oo nga.
Sige na, oo na.
Deodorizer. <laughs> Oo nga. Bakit ganyan ka nakatingin?
Tama naman na, wo.
<laughs> Ano?
Ginawa nyo ng ano.
Palinis mo ba o hindi?
Ginawa nyo ipis yung sapatos kung ano-ano pinag-iisip.
Baygon yung ipis, pang baygon. Iba to.
Ganito na lang. Ganito na lang, Jem.
Oh.
Kasi concern ako sa'yo eh. Palitan ko na lang ng bago.
Uy, yan na.
Ayun na lang, ayun na lang. Mas madali, mas madali.
Ano?
Bago, bago.
Mas madali, ayun na lang.
Kasi medyo kahit ano yung amoy nga, medyo ano eh.
Tapos eto, i-donate na lang natin.
Mahahawa yung ibang shoes eh.
I-donate na lang natin to sa mga followers mo.
I-donate na lang <laughs> natin sa mga followers mo. Kaya lang, baka...
Bibili ka ng bago.
Teka, sige, teka lang. Pag ito, nalinis mo ng malinis talaga, ibibigay ko na lang talaga sa follower to.
Uy!
Uy, talaga ba?
Talaga?
Pag luminis to ng kasing puting-puting-puti,
Ay na, McQueen yan ah.
Baka mabash tayo dyan kasi gawa ng amoy.
McQueen yan, ha?
hindi.
Hindi, hindi.
Mabango to, Jay. Ina-assure ko na kaya na recent street sneaker to. Pag ito,
Oh, sige.
Sige.
na
Ayun ang challenge yan. Kailangan mapalinis mo to, Jay. Pag luminis yan at magmukhang bago, tapos bibigyan ka ng bagong sapatos.
pamimigay natin sa follower. Sapatos.
Oh, sige. Oh, sige. Kami na bahala dito.
Abangan mo, abangan mo.
Abangan nyo to, ha?
Sige, sige, sige.
Kung malilinis talaga at kaya talagang linisin na recent street sneaker to na pinagmamalaki ni... Tama naman na, Jay.
Sige na, tuloy mo na, tuloy mo na.
Tama na.
Eh, kasi once na inaangat mo, lumalabas yung germs. Huwag mo nang itaas-taas ba?
Eh di ibaba ko. Oh, tama na.
Yan.
Feel ko okay na yan.
Okay na.
Tama naman na.
Okay na yan. Jay, okay na, Jay.
Ginawa niyong ano, virus yun.
Panabala, Jay, ha?
Okay. Recent Street Sneakers na. Thank you for trusting Recent Street Sneakers. Thank you. Bye.
<laughs> So abangan nyo mga idol, pag nalinis talaga at napaputi ng recent street sneaker yung McQueen natin, pamimigay ko dito sa comment section.
Ingat.
Let's go.